So hello! Andito tayo sa kabilang bahay. Pumunta tayo dito sa kabilang bahay. Bumibisita tayo dito. Yung ano, mga dogs. Sarap dyan magtambay kasi ano, malamig. Pumunta lang kami dito para manguha lang ng kalamansi. Dahil mahal yung kalamansi doon sa bahay, ay sa palengke. Mahal ang kalamansi doon. Maraming manok. So ayan, manguha tayo ng kalamansi dahil ang daming bunga. Ayan. Hindi na ako bumili ng kalamansi sa palengke dahil mangunguha na lang tayo dito, oh. Daming bunga. Ayan, dalawang puno yan siya, oh. Tsaka yun, dito tayo sa isa. Dahil may ano, may upuan.
Marami kasing tanim dito. <laughs> Ang daming tanim mo. Maraming ano. Si tagbaklay-baklay dari ba yan? Katunog rin tagbitin. Gabaan lagi gyud. Tamis pa niyo sa bana. May sabana ari. Sila mga un. Kaya kami na lang mo anhi. Ay, may sabana oh. Ay, hinog na. Hinog na. Hinog na siya. Nangalaglag na yung sabana, hindi sila nagkakain. Matamis pa naman. Ayun oh, meron pa oh. Ayan oh. Ay, shuck, nabali. Ala, hinog na rin. Hinog na rin siya, oh. Grabe. Tingnan natin yung isa. Pahinog na rin siya, oh. Kunin na natin, sayang. Yan, oh. Sayang yung mga... Makuha tayo ng hinog. <laughs> Pumunta na kami dito, kaso lang, hilaw pa siya. Ayun, oh, nasa ibabaw ang ano na. Sayang, nabulok. Ang laki pa naman, nabulok siya. Ayun, oh. Ayun. Sayang, ang laki pa naman. Kami nakikita tayong libkos. Ayan, oh, meron. Mahal pa naman to.
Oh my, sarap pa naman ito. Mushroom. Hanap tayo. Ang dami sana, kaso lang nabubulok. Ayan oh. Ay, sayang. Yun, ito lang nakuha natin. Hanap pa tayo dito. May nakita tayong nalalaglag na guyabano. Ayan oh. Kakalaglag lang niya oh. Hinog na. Hindi kasi sila nagkakain dito. Sayang. Kunin natin. Saka ayan, may nakita tayo. Hinog na rin siya oh. Ara, hinog na ra. Hinog na nga. Sobrang hinog na. Ayan oh, sayang. Nabubulok lang. Hindi pala sila nagkakain ng ganyan. Ito, marami pang bunga. Baka malata lang din to. Ayun, doon sa taas oh. Hinog na. Ang daming guyabano. Ayun oh. Hinog na siya. Kaso lang, sayang oh, naglaglagan. Naglaglagan oh. Sila nagkakain ng guyabano. Sarap kaya. Yugyugin natin para mahulog yung ano. <laughs> Nalaglag! Nalaglag! Niyugyug ko yung puno. Ang tamis. <laughs> Niyugyug ko yung puno. Nalaglag yung guyabano. Ang tamis. Sobrang hinog. Masarap yung sakto lang. Yung saktong hinog lang. May marami pa mga puno dito. Oh. Ayan, may nakita tayong malaki. Ayan, ang laki. Hala! Ang laki ng mushroom.
Hanap tayo. Ay, may pinya pa oh. Ayan yung ating na ano oh. Ayan, pwede na yan ihalo natin sa gulay. Tsaka yung ano oh, ating guyabano. Ayan, hinog na siya. Fresh pang ano, dito sa farm. Sa farm. Tapos yan, ito, pwede na to. Halo natin yan sa gulay. Gugulay tayo. Basta masipag ka lang dito sa ano, sa sulok-sulok ng kasulok-sulukan. Ayan, meron akong nakita. Ayan, meron akong nakita. Ayan, maliit lang siya. Pero pwede na yan, pandagdag. Ano? Ay, naputol. Okay na rin to. Pandagdag sa ating dalawang piraso. Mahal din to pag binili sa ano, palengke. Yung amo ko kumakain ng ganyan. Kumakain siya. Mushroom. Hindi naman siya madumi dito dahil mga ano naman to. Lupa. Lupa nila ba? Kaya hindi siya madumi. Ayan, wala na tayong nakikita. Yan, balik na tayo. Hinintay na ako. Ito tayo sa manukan. Hinog na yung mga guyabano doon. Hindi nyo kinukuha. Sayang! Yugyog ang tama <laughs> nito. Di man maakyat. Hinog, sayang. Nangalaglag na nga eh. Nangalata na yung ano, yung mamarang. Ang dami sana.
Uhong.
Uhong.
Oh, ngalata lang.
Kami kaya nabutang nga kamunggay.
Kapon nagwa ko gapon. Oh, ito ngalata ng uban.
Ngalata gani oh. Sayang. Wa ko. <laughs> Aha. Na lang.
Daghan lagi ato sa
Mahal pa naman kaayo ni. Palengke.
Oo.
No, no. Eh. Oh.
Nino.
Kanon to niya. Ay, ito yung ano. Muha lagi kag talong.
Kuha mo tayo.
Ito tanim nagdahon. Ano to ni? Di oh.
Di ko
Siya mukaon tambal man ni. Isra ba?
Mga alam na may mga bunga ra po di.
May pa nangalata gikaon man sa langgam.
Ito nga kuan singa nang nay kabog.
Manguli na mi. Manguli na mi kay naka-harvest. <laughs> Naka-harvest na sa among tuwad. <laughs> Mao kinabuhi namo basta trip.
Tambay ana bugnaw-bugnaw.
Gani, upo siya kauban mo tambay diha. Yung bahay nila dito, ang laki. Bahay pa rin ng boss ko yan. Kaso lang malayo sa bayan. So mao ra to, manguli na mi. Manguli na mi. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.